Isinilalim sa tulong pangkabuhayan sa ating Disadvantaged and Displaced Worker o TUPAD Program ang limampung katao na kinabibilangan ng mga dating rebelde at miyembro ng People's Organization sa Arakan, Cotabato. Subaybayan natin ang kanilang progresibong kabuhayan ngayon sa report ni Agila Trooper Peter Sales.
Malaki ang pasasalamat ng limampung benepisyaryo na binubuo ng People's Organization at former rebel sa probinsya ng Cotabato. Matapos silang naipasok sa TUPAD o ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced worker, isang programa ng Department of Labor and Employment upang bigyan tulong ang displaced worker, underemployed at seasonal na manggagawa na mabigyan ng agarang trabaho sa loob ng minimum na sampung araw ngunit hindi lalampas sa maximum na tatlumpung araw. Sa kanilang pagtatrabaho, nakaatas sa mga benepisyaryo ang pagsasaayos ng mga halaman at paggawa ng fish pond bilang bahagi ng income generating project ng mga former rebels na sa kasalukuyan na sa pangangalaga ng unit.
Nagahiusa kami aron mahuman namon ang amon nga garden, fish pond, kaupod ang amon nga mga P O S member ug mga F R. Kag sa tanan nga mga agency nga nagbulig sa amon, kaupod sa seventy-second I B, madamo gid nga salamat sa inyo nga tanan.
Sa pamamagitan ng programang ito ay naisa sa buhay ang bayanihan ng bawat isa upang mapaunlad ang kabuhayan ng komunidad. Mula rito sa himpilan ng seventy-second Infantry Gabay Battalion, Bayan ng Arakan, Probinsya ng Cotabato. Peter Sales para sa Agila News Network.